So ayan, magbibisaya po kami ni Mama. Kausapin ko po siya ng Bisaya. <laughs> Uh, kakamiss din maging magsalita ng Bisaya eh, or Surigao nun. Ma, asa ka, ano ma, asa, asa ka na bilis na mag-istorya ma, Bisaya, Surigao nun.
Nahalo, Bisaya, Tagalog. Nahalo-halo naman ako sa
<laughs> Pare, pare sa ako, sa ako ma, Bisaya, tapos Tagalog, tapos Surigao nun.
Nahalo-halo naman ni akong sinultian.
Tapos may may Romblon pa. May ano pa, may bukon. May ngunana na.
Bukon, oh, kasi Romblon yung bukon.
Oh. May bukon-bukon na.
Eh sa ano, sa Pampanga, uwa. Oo.
Oh, ang sa Pampa, Pampanga naman, wa.
Uwa, ang oo, uwa. Tapos yung, yung, yung matanda pala matuwa sa kanila.
Hindi, ang, hindi. Ang, Pampa, ang sa Pampanga man, oo nila, wa.
Oo, uwa. Uwa.
Wapin, ganon. Kung sa Bisaya naman, wala.
Wapin.
Oo. Ah, oo pala sa ano sa Bisaya. Iba talagang ano eh, iba, iba na yung salita namin kaya pag ako nagsasalita, bulol na bulol na kasi di ko alam kung minsan makalimutan ko anong ibig sabihin ng sinasabi ko kasi may Surigao nun, may Davao, may Pampanga, at ito, lalo na dito ngayon sa Romblon. Tagal-tagal ko na dito sa Romblon, mga eight years na hindi ako makapagsalita ng ng diretso. Eh, plus bulol pa ako. Ay, nako.
Lalong bululol.
Lalo na bubulol.
Iba-ibang salita.
Oo, may ibang salita. Tapos, iba pang ibig sabihin. Ibang ibig sabihin dito, yung sub, yung ano, yung yung pag sinasabi natin wa kasabot, bastos na sa kanila sa pagdingi, pag ano, paminaw, oo.
Ah? Ay, yung sabot.
Sabot.
Kasi sabot, iba din sa Ilonggo yun, sabot.
Oh, tapos sa Pampanga naman, iba naman doon. Buktot, buntis. Ang buktot sa Pampanga, buntis. Sa Bisaya, ang buktot, kuba. Ay, tingnan mo parang nabaliktad. Ay, kagulo. Pero ikaw, ma, pag nasa Pampanga ka, Tagalog lang talaga.
Tagalog.
Pero hindi ka mar- marunong ka magkapampangan, ma, naintindihan mo sila.
Hindi ako marunong magkapampangan.
Pero may naintindihan ka.
Hindi. Mayroong wapin, ganun lang.
Wapin?
Wapin, wa.
No ka rin, naintindihan mo yan. No ka rin ka, nay.
Hindi ko alam yun.
Taga sa, saan ka na, taga saan ka na, parang matan ba? Parang, parang ganun.
Mm.
Akala ko ma marunong ka sa mga ano, nakaintindi ka ng taga, ano, Kapampangan.
Hindi.
Hindi pala.
Mm.
Pero pag nasa Surigao ka, katong muli, ni uli ka sa Surigao, tag, sa, sagol na Tagalog, imus na ano.
Gano'n.
<laughs>